Voltes five riba sila, bumili ng patora, sabay dating si Magsinger si, kumain na sila, ano sarap, ano lusog, hoto basare, ho, konnichiwa, wakadahara waka Repapits. Kung kayo natataka, kung sino ako, wala iba kundi yung Repapits, Long Mejia, arigato gozaimasu. Hot, hot, sandali! Wala po ako sa Japan, mga Repapits. Dadala lang ako dahil sa suot ko na to, na para bang may kapangyarihan na bumabalot sa akin para ako nasa Japan. Wala po tayo sa Japan. Narito lang tayo sa Pilipinas. Pero alam nyo ba kung bakit ganito ang itsura ko at ganito ang suot ko? Dahil ang guest natin ngayon ay walang iba, isa sa matindi, tropa ng Pitmasters Live. Ang iba-vlog natin, ang bisita natin ay pang-international. Walang iba kundi si... Abangan nyo! Ayun na! Voltes five! Mga Repapits, eto na naman ang inyong Repapits Long Mejia. At syempre, nandito tayo sa Pitmaster Live, ang mga tropa natin. At ngayon, ang ating guest ngayon, special na special na tropa ng Pitmaster Live. At pag nakita nyo ang pangalan nun, taran! Oh, alam nyo na yan, ha? Alam ko, pag ito, nakita nyo nagbibitaw, eh sigurado namang talaga naman nagkikinigan kayo, katakot-takot na sigawan, hampasan, tulakan sa silya. Pag ito na napanood nyo, at ngayon, papakilala ko na sa inyo, walang iba kundi ang J P Dragon! Ay walang iba kundi ang ating boss, si Eugene Adan. Ayan na. Okay, okay, okay. Boss! Ito na. Ayan ating boss, Eugene Adan. Ayan po, maraming magandang magandang araw sa inyo. Siyempre, nakita nyo na ang inyong uh, Repapits Long Mejia. At nakita nyo, kayo na ang bahala magpakilala sa mga katabi nyo kung sino-sino yan. Ayan, ito ba? Sino ba ito?
Yung anak ko, Reka.
Ayan si Reka.
Reka.
Reka Adan.
Ito yung junior ko, Dragon.
Eksakto. Dragon.
Oh, Ryujin Adan.
Eugene Adan din ito. Siyempre, Junior. At siyempre, itong halos kamukha ko nito, sito.
Uh, <laughs> ito si J P, J P Dragon Yamamoto.
Ayan. Aba, siya ito, ito, ito siya?
Ito, champion na siya. Ayun, siya, siya na.
J P Dragon Yamamoto.
Oh, ito si Yamamoto.
Nag-champion pala kayo. Yes! Ayan, oh, teka naman. <clears throat> Teka, at siyempre, para mas kompleto tayo, ah, ah, bumati muna kayo sa lahat ng ating mga Repapits, ng ating mga tropa ng Pitmaster.
Oh, kuya.
Bumati muna kayo isa-isa. Ayan, ayan ang camera. Bumati na kayo.
Oh.
Mag-hi lang kayo sandali yan.
<laughs>
Hello.
Ayan, nakita naman nyo. Sobrang haba na sinabi nila. Hello. <laughs> At ngayon, mga Repapits, eh, ito ay simple yan lang to.
Ah.
Medyo itong pinyong Repapits Long Mejia, medyo napahiya. Alam niyo, ako hindi ako sanay na napapahiya. Ako'y uh, nanliit. Ang akala ko, itong suot kong kwintas, eh malaki na.
Aba, eh, nagbukas sinulid. Mukhang hibla ng buhok sa suot nilang lahat. <laughs> Nakita mo, talagang nagliliyab kami. O, ito na ang katanungan ngayon.
Oo.
Boss, ayan na.
Oh, kuya.
Kuya Eugene, ano ba ibig sabihin ng ano? Marami nagtatanong dito. Ang nagtanong dito, three point eight million.
Oo.
Ha? Huh? Ano daw ba ibig sabihin ng J P Dragon?
Yung sa J P, sa lagay ko ng Japan na J.
Japan.
Oh.
J. Okay.
Yung P, Pilipinas na P.
Ayun, simple.
Oh. Yung Dragon, totoo pangalan ko, Ryu. Yung ibig sabihin, Dragon.
Yun.
Kaya lagay ko, J P Dragon.
Ah, ibig sabihin pala nun. J P Dragon, Japan, yung J P, Pilipinas, tapos yung Dragon dahil pangalan nyo.
Oo. Oo.
Maganda. J P Dragon kasi nung araw, alam na alam ko yung mga Dragon-Dragon na yan eh.
<clears throat>
Meron ako <laughs> napapanood nung araw niyan. O ngayon naman, ah, Boss Yossi, ah, Kuyang, eh ano ba naman yung tinatawag natin, ano ba naman yung entry mo? Ano pangalan ng entry natin pag uh, nagbibunta tayo sa, ano, sa kanya?
Yung, yung sa, sa kanya, oh, J P Dragon Yamamoto.
J P Dragon Yamamoto.
Oh, Yamamoto, oo.
Nilagay niya lang yung kanyang Yamamoto na yun.
Oo, oo.
J P Dragon Yamamoto. Ayan, nakita mo naman.
Oo.
Ah, panagsagupaan na yung mga manok.
Oo. Oo.
Ang nangyayari doon sa kalaban yun, hindi na Yamamoto yun.
<laughs>
Nalalagyan na ng Ajinomoto. <laughs> Ayan.
Oo.
At syempre, teka muna, boss.
Oo.
Kuyang, ito maganda. Ang tawag talaga, Kuyang.
Oo.
Talaga Pinoy na Pinoy ka, Kuyang.
Oo, kuya.
Yan ang tawag ng talaga sa Pilipinas, Kuyang.
Oo. Matagal na ako ng mga twenty plus dito.
Dito sa Pilipinas.
Dati minsan uwi ako Japan, balik. Maliit pa ako Japan.
Japan.
May sabonggero ako.
Ah, sabongero ka na.
Yung lolo ko, daddy ko, sabonggero din.
Sabongero din. Sabongero.
Meron din Japan sabong.
Ngayon.
Pero malaki manok. So, simula na ako nang pupunta Pilipinas, pakita na ako ng manok ng Pilipinas ng Texas. Gulat ako, maganda, maganda talaga.
Oo. Ganda, oo.
Kaya hanggang ngayon, sabong na ako.
Sabong na siya.
Yung, mm.
Teka, iyan muna natin sabong. Ilan ba naging uh, anak mo? Yung uh, ito, mga anak mo, ilan?
<laughs> Marami na ako anak eh.
Ay, marami ka anak.
Dito, dito, anim lang.
Anim, pero sa Japan meron pa.
Meron pa, meron apo ko din.
Ah, ba't di ka gamit trust? <laughs> Siguro gamit ka trust, gupit mo dulo. <laughs>
<laughs>
Ayan, sige, sige.
Oo.
O yun, ayun pala, kaya ang nagustuhan mo rin sa Pilipinas, bukod siya naggagandahan yung mga manok rito, iba yung, iba yung manok dito kaysa sa Japan yan.
Oo. Oo.
Ano pa nagustuhan mo at bakit dito ka talaga mas gusto mong tumira dito, Kuyang?
Bawal na Japan na ano ngayon sa sabong.
Ah, oo.
Yung posta-posta, bawal na yan.
Bawal. Oo, dito naman sa atin naman dato, lalo-lalo na itong ating Pitmasters Live.
Oo.
Bukod siya talaga nag naglilibang na tayo rito, nakatutulong pa tayo sa bawat Pilipino dito sa Pilipinas.
Oo. Oo. Mm.
Alam naman natin ang Boss A, buong Pilipinas iniikot niyan.
Oo. Oo.
Ah, kung mamigay ng ambulansya, ganun-ganun lang. Kaya napakalaking tulong sa atin ng uh, mga Repapits ng Pitmaster Live.
Oo. Oo nga. <clears throat> Mm.
Hindi lang yung nakapanood, pero ubod ng galing. Nakakalawa sa saludo dyan. At ngayon, dito na sa Pilipinas, gaano ka nakatagal na taon dito?
Mm. Baka katira, baka seventeen to eighteen years.
Ba, matagal na, seventy.
Oo, matagal.
Dito na sila pinanganak, itong dalawa.
Yung dito.
Ah, di Pinoy na Pinoy.
Si junior ko na twenty na kayo.
Oh, twenty, eighteen.
Ito eighteen pa. Oo.
Dito na sila nasisipag-aral.
Oo.
Di, marunong ka na talaga magsalita ng salitang Pilipinas. Tulad ng ano, halimbawa, yung isang salita na, kunyari may babae kang kaharap, ano sabihin mo, ano, paano pasok mo ron?
Huh?
Hindi mo alam yung sinasabi mo, sinisinta kita.
<laughs>
<laughs> Minumutya kita. Hindi mo pa alam yun. Ayan mo, tuturuan kita ng tuturuan kita, tuturuan kita niyan. Tuturuan kita ng Ikaw, ikaw rin, ikaw, paano naman? Ganun din. Sanay na sanay ka na magsalita ng Pilipinas. Hindi ka konti.
Marunong po ako.
O, yung maganda ka man, oh. Parang, eh, parang kung magsalita ka Tagalog, Tagalog. Parang, ano yung paborito mong lengguwahe ng Tagalog? Ha?
Puro.
Uro?
Puro.
Puro. Ayun ang tinatawag. Gusto mo, puro ka Tagalog talaga magsalita. Pero Japan,
Hindi ma hindi na ma- marunong sila salita eh. Eh, kasi hindi ako turo ng salita eh.
hindi ka turo ng Japan. Tagalog talaga. Naku, saludo kami.
Oo.
Boss, ikaw, sanay na sanay ka na rito kuya sa pananagalog, ano? <coughs> Tagalog, sanay ka na rin sa Tagalog? Hindi.
Tagalog konti.
Ah, konti na Tagalog mo. O, ako bigay siya marami Tagalog. Bigyan mo rin ako marami Japan. Ha? Samahan mo rin Japan. <laughs> O, hindi. Andito nagkakatuwaan tayo. Siyempre, ganyan po kasarap dito sa ating pamilya ng Pitmaster Live. Talaga naman pa nag-uusap kami para talagang kakatropa. Ito, meron lang umaandar yung Bluetooth ko. May nagtatanong na, pwede raw ba tayo magkaroon ng translation? Yung, yung uh, salita Japan, mm. translate to Tagalog. Gusto kong itanong talaga to sa mga katulad yung mga Japanese. Ano, ano ba sa Japan yung ano, magandang lalaki?
Handsome?
Hansama?
Oh, handsome.
Oo. Kasi meron akong alam na Tagalog din ganyan. May Japan din ako nakaibigan. Ang alam ko sa Japan yung gwapo, kamukha mo.
<laughs>
Oo. Yung pangit, alam ko rin eh.
Oo.
Kamukha ko. <laughs> Hindi, bibiro lang ako. O sige, si J R naman, si Eugene J R. Ano ba ang pinagkakaabalahan mo ngayon dito? Sabi sa Pilipinas, eh, kailangan, meron ka bang uh, negosyo dito?
Ah, bahay lang po ako, 'di po ako nalabas ng bahay.
Doon ka na sa bahay.
Opo, kasi COVID po ngayon.
O, COVID ngayon sa bagay.
Ayoko pong makadamay ng ibang tao, gano'n.
Ayan, galing, galing yan. The best talaga yan. Eh, ikaw naman, ano, si Reka, Reka, ano naman ang pinagkakaabalahan mo rito? Ikaw ba, madalas kang lumalabas ka rin?
Madalas po, nagnenegosyo ako.
Ah, negosyo. Ano ba negosyo?
Dami negosyo ng anak ko.
Dahil mo negosyo. Ano ba negosyo mo?
Sapatos po, damit, iba-iba. May store din po.
Sapatos? O, ano ba yung mga sapatos mong na, andyan?
Ah, Nike po.
Marami ka Nike dyan? Hindi, hindi, hindi. Ano-anong mga Nike ang nakapagsusuot mo ron?
<laughs>
Mga Jordans po.
Jordan, meron ka nun?
Meron po.
Meron kang size eight doon? Ano, paano pa? <laughs> Meron ka ba, meron ka bang kakasya sa, sa Tito Long? Meron ka size eight?
Meron.
Okay, maganda ito pinag-uusapan natin. Teka muna, ikaw naman, boss.
Oo, kuya.
Kuyang, Kuyang, tawagan natin Kuyang.
Oo.
Gusto ko yung tawag mong Kuyang. Alam mo yung Kuyang, yan, eh, Pinoy na Pinoy natin yan eh.
Okey.
Bukod sa manok, ano pa ba ang iba mong negosyo? Sa kaalaman ng lahat ng mga repapits natin.
Merong meron na akong restaurant, yung Japanese restaurant sa Quezon City, Tomas Morato, pero sa kanya din yung restaurant din.
Restaurant. Naman. Meron, Quezon City. Oo.
Eh oo, tsaka dito Makati, meron din ngayon sa Pampanga.
Panisosyo kayong dalawa pala. Oo. Meron ka na pala noon.
Oo.
Kaya pala, tam, hindi lang pala talaga manok ang pinagkakabala noon. Meron ka pa mga negosyo, ha. Eh, teka muna, yung mga authentic na kung tawagin, yung mga authentic yan, talagang uh, mga Japanese authentic na ganyan.
Oo. Oo.
Ah, meron tayo. Mamaya ba matitikman natin yan?
Hmm.
Ayan, yan ang gusto ko unang-unang malaman, matikman natin yan. Dito sa bahay, may nakita ko yung mga, mga antique collection mo eh. Meron ako nakita dyan eh.
Yung sa antique natin, bang kinuha ng sa ako ng Japan, mama ko.
Oh.
Kasi mama ko negosyo na antique, gano'n.
Oo. Pero luma yung mga antique niya, no?
Luma, luma. Oo, lahat yan. Ma siyempre antique, luma, para luma sa'yo.
Oo.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi, hindi, pero nandyan, talagang si mama mo bali nag-umpisa ng mga mangolekta ng mga antik na ganyan.
Oo. Ay, mama ko, tsaka meron akong bili, maraming bili din antique.
Ah, marami ka rin binili talagang may kaibigan.
Oo, marami ako ng meron ako natago din talaga Maganda antique, tago din.
Ay, oo, maganda, maganda, maganda.
Hindi nalabas dito yan.
Oo. Eh kasi siyempre, pagkapatagal ng patagal, pag luma, mahal ano?
Oo, oh, mahal, meron.
Mahal. May mga kung ilang taon na yan, kung ilang century na siguro yung mga gamit niyo.
Mahal. So, three, three hundred, four hundred years ago, gano'n.
Oh, naku, matatagal na pala. Eh, meron kayong mga lumang dyaryo?
Meron. Dyaryo, wala na.
Ay, kasi meron si Mang Tomas kasi may lumang dyaryo, isang dangkal, sampo.
Oo.
Abilian. <laughs> Hindi, magulo itong isa dito.
<laughs>
Eh, pero yung mga ano, meron daw kayong mga shoes. Totoo, meron yan. Yung mga,
Meron, marami akong gusto ko yung shoes. Para yung tago na ako ng shoes na ah, Louis Vuitton, sa Nike, gano'n, Hermes.
uh, ano-ano klase yung mga shoes na yan? Eh, sanay ako dyan.
Oo.
Oo, L V, mga Nike, yung mga...
Oo. May, merong collection room, meron ba sa taas?
Pwede natin mamaya mapapasyalan natin.
Oo, pwede.
May size eight.
Wala pa sa... <laughs>
<laughs> Wala size eight. Pero size seven, okay lang.
Teka muna, binigay na ako ng kaibigan ko size eight, pero bigay ko ng size niya, size ano, eleven, eleven, no? Binigay na sa loob ng ano, tissue.
Nilagyan tissue. Oo, ala naman problema kahit size ten, size nine, okay yan.
<laughs>
Dadodoblehan ko lang medyas yan eh.
Ay, kung gusto mo, bigay ko sa'yo isa, regalo sa'yo.
Oo. Oo. Ay, asus.
<laughs>
<laughs> Alay pag isa naman. Oo, tsaka yan. Maganda yung shoes mo.
<laughs>
Oo, pwede magkasya pa ako niya. Kaya nga lang, dalawa ang ilalagay ko dyan. Oo.
Ah.
Dito ba kayo nag-Christmas?
Dito lang, dito din, sa pamilya, at saka ano, oo.
Dito, ikaw, mister, ikaw, ikaw, doon ka rin. Dito sa, dito ang Pasko sa Pilipinas, napakasaya.
Pasko, masaya.
Eh, siyempre, last, uh, last month.
Oo. Malungkot na yung Pasko ng Japan, malungkot yan.
Malungkot dito sa Japan, tsaka dito sa Pinoy, galing Pilipino na kayo.
Oo, dito, masaya.
Alam niyo ba, naniniwala ba kayo na yung pag-exchange gift eh, nagbibigay swerte? Yung exchange gift, palitan na regalo, nagbigay ng ganito.
Bigay din.
Yes, nag-exchange gift kayo rin dito.
Parang yung minsan meron din, siyempre, mahirapan ng yung kita mo, siyempre, binigay ko.
Exchange gift, bigay, bigay. Ayun. O di meron tayong exchange gift, ano, oh.
Tsaka yung barangay, yung sa Antipolo din, binigay, binigay din.
Oo, hindi talaga. Alam niyo kasi, kuya, ganun talaga, kuya. Ang exchange gift talaga, isa sa mga pinagmamalaki ng Pilipino.
Oo, oo.
Eh, hindi, pwede ba tayo exchange gift?
Yun, <laughs> yun yung tago natin sa loob.
Yo, yeah. Pwede ba?
<laughs>
Parang, parang mga Repapits. Nagkatawa na kayo, mga Repapits. Parang hindi makikipagpalit, ah.
Oo.
Ah, ikaw, you want exchange gift? Ano? You want? You want your necklace to, your necklace to me. I, i kumbaga, exchange gift. O, huwag mong gano'n. Ay, patayin niyo, patayin niyo yung ventilador, baka tangayin. Sobra gaan ito. Ayan po. Mga Repapits, siyempre, at napakasaya na naman po.
Oo.
Talaga naman ang, at mamaya, ha, papasyal pa namin kayo. Marami pa tayong pupuntahan. Hindi pa to. Hindi pa to. Abangan nyo kung paano nyo makita, siyempre, ang ating uh, Boss J P Dragon. Ayan. At siyempre, binabati natin sila, oh. Ayan, nakita nyo naman. Talaga naman, nag-champion sila. Champion, champion, champion! Kaya mga Repapits, ano pa hinihintay nyo? Sama na kayo. Tara, punta tayo doon. Samahan nyo naman ako na sinasabi nyo.
Ne?
Tara.
Narito tayo ngayon, siyempre, isa sa mga anak ng ating uh, tropa ng uh, Pitmasters Live. Walang iba kundi si Reka, anak ni J P Dragon. At meron siyang negosyo, papakita sa atin. Ano may mga makikita na dito sa, kung tawagin namin sa Bulacan eh, tindahan.
Mga t-shirt po, damit, shorts, at sapatos.
Matindi yan, ano, maganda. Lahat na nakikita ko, naglalaway na naman ako. Ha? At saka, ito ba suot mo na ito? Ito yan?
Opo.
Ayan. Ano pangalan ng store na to?
Street Saints.
Ano pangalan?
Street Saints po.
Street Chains. O, ngayon naman. Kailan pa nag-umpisa to?
Around October po.
October. Aba, ma, medyo uh, matagal-tagal na rin pala, ano? At saka sigurado ko, ang mga customer rito, kakaiba rin. At ngayon, siyempre, ikot mo naman ako nang makita ko naman. Ayan, dito tayo mag-umpisa. Let's go! Ito tinatawag talaga na pangmalupitan. Pag suot nyo to, magsisigawan ng tao sa inyo, Repapits! Sabi niya, ang lulupit ng mga damit mo. Kaya abangan nyo, dito yan sa P. Burgos, along Makati Road dito. Anong lugar yung Makati na, no?
Ah, uh, P. Burgos Street po.
Oh, P. Burgos Street, ha? Alam niyo, medyo mahiyain si Reka, pero nako, kaibigan ko na ito. Tara, baka mamay matawag ka pa ng iba. Halika. Ah, ah, mga tase. <laughs> Ay, thank you. Aha.
Repapits, inom tayo, sake. Hot sake.
Sa akin, inom tayo. Mga Repapits, nakita naman po nyo. Si Boss J P Dragon, kasama ko si Boss Arnel ng uh, Dragon Game Farm eight eight eight, tatlong eight, eight eight eight. At, Boss, naman, nakita niyo naman ha.
Yes, sake tayo.
Eh, nandito tayo sa Seoul Yakiniku Japanese Restaurant. Authentic ba ito talaga sa Japan? Ito talaga, ito talaga.
Oo, oh, Japan to talaga. Oh.
Original. Huh? Sake. Eh, boss, saan ko muna?
Sarap yan, oh. Sarap yan.
Papagana kumain.
Yeah. Sarap na, mainit na.
Ang sarap. Panalo, panalo.
Oo, oo.
Panalo! Nako, panalo. Para kang tumama ng apat na beses. <laughs> Masters. Pero ako, alam mo naman ako, mga mga Repapits, meron, medyo tayo, may kadaldalan tayo eh.
Oo.
Itatanong ko lang.
Oo.
Ramen.
Yung ito ramen talagang ginagawa na sa restaurant ng Japanese na ginagawa yan.
Favorito ko to. Ibig sabihin talaga nang galing ng Japan to mismo ha.
Oo, oo.
Tapos dinadala rito.
Hindi, yung noodles lang, yung oh, dadala.
Yung noodles.
Pero talaga ginagawa ng Japanese na gawa yan.
Tikman ko na.
Oo, oh, sarap yan.
Ah, Boss Arnel, J P Dragon, ha?
Oo.
Tikman ko. Ina ko po! Ang sarap!
Sarap na.
Ang sarap!
<laughs>
Eh ako, tulad ng sinabi ko, eh ito ano to?
Oo.
Boss.
Ito rin, parehas din. Iba-iba ng noodles yan.
Ah, iba-iba na noodles, ano?
Oo.
Ito naman para may mga mais-mais.
Uh, tatlo, apat na iba-iba noodles na yan.
Nangangasim kayo. <laughs> Teka, ito pa, oh. Ayan, oh.
Ah, sushi.
Ayan, sushi.
Oo, sushi.
Sushi, tandaan niyo sushi to. Ito yung sushi na hindi pinang-i-start ng kotse.
Oo. Oo.
Sushi. Ano, ano, ano ito? Ano, ano mga, ano to? Yung mga, ano to, boss? Yung mga nandito, yung mga...
Yung sa yung tuna, mix niya, tuna tsaka octopus, salmon, ika, oo.
Ayun, octopus. Ayun. Yun ang casting. Kumbaga sa pelikula, ayan po yung mga bibidahin.
Oo, halo-halo na yan. Oo.
Okay, okay, kompleto. At syempre, for long life, pansit.
Ito yung
Pansit, the best yan. At ito naman, siyempre, pamilya na pamilya naman tayo rito.
oo, tempura.
Ito tinatawag na tempura.
Oo. Oo.
Boss, J P.
Oo.
Eh, tanong lang ako, Boss J P Dragon na.
Hmm. Oo, kuya.
Ibang mga gumagawa rito talagang galing ng, uh, nag, sa Japan.
Basta gawa ng matagal na gagawa ng sabaw na yan.
Ayan. Kaya yung mga staff mo, nakita ko may mga, may mga staff ka rito na talaga talagang Hapon talaga.
Oo. Ayun. Oo.
Ay, nakita ko yung nag-ano, nag-aasikaso.
Andiyan, oh, luto, dalawa na dalawa na Japanese na gawa na yan.
Dalawa Japanese, kaya ramdam na ramdam mo para ako nasa Japan na nito eh.
Oo.
Eh, paano, mga Repapits, eh, hindi ko man kayo maimbitahan.
Oo. Hmm.
Lagi na lang kayo magsusubscribe sa ating uh, Pitmasters Live, ha? Tandaan nyo, lagi kayo pipindot ng bells at maraming maraming salamat sa inyo.
Oo.
At ngayon po, babanatan ko na ito. Banatan na natin ito.
Oo, oo, kain tayo, kain tayo.
Ay, ako naman po medyo, o, kain na tayo.
Oo, kain tayo.
O, Boss Arnel, kumain tayo, kumain tayo. O, sa bagay, parang lagi naman kayo narito.
Oo.
Oo.
A few moments later.
Sarap. Mm.
Alis mo kami.
O, sige. Sige, hintayin ko kayo rito. Sarap, the best! Kuyang, J P Dragon. Nako, sarap talaga. Mm-hmm. Mm-hmm. Ay. Sarap talaga. Ang sarap maging tropa ng Pitmasters Live. Nako. Ah, waitress. <laughs> Nako, likat darling. Yung lahat ng in-order na to, i-take out mo ha. Tapos ikuha mo pa ako lahat, doblihin mo. Wow. Kung ano yung nandito, i-doble mo, i-take out ko, iuwi ko. Iuwi ko sa bahay ha. Hike, ibig sabihin, okay, hike, go. Ano yan? Ha?
Bill. Babayaran niyo po.
Ano yun? Ba't ganun? Ano ka naman? Sandali, barkada ko yun eh. J P Dragon, barkada ko. Umalis sila. Nako, naloko na. Cancel mo yung ano ha, yung take out. O sige na. Boss A, baka naman pwede mo akong padala sa GCash. Babayaran ko ito, wala akong kapera-pera. Boss, GCash mo na, mapapahiya ako eh. Repapits eh.